Guys, in this video kahapon, naisipan kong kumuha ng mangga. Kasi parang masarap kumain ng mangga tapos isawsaw mo sa bagoong. So ayan, niyaya ko yung pamangkin ko na pumunta kami doong manguha ng mangga. So dito pala ako guys sa lumang bahay namin dati. So dito muna ako ng ilang days. So ayan, dahil may mga tanim ng mangga yung auntie ko, ayan, pumunta kami dyan para manguha. So habang naglalakad kami, ito naman yung pamangkin ko, kinakausap ako. So ayan, habang papunta kami sa mangga, may nakita ako ng puno ng saging. Ayan, hinog na siya. Pwede na tong kunin. So ayan, masarap yan, matamis yan kasi sa puno siya na hinog. Ito pala guys, at marami din dito tanim ng mga saging. So ayan guys, yung mangga namin na kung tawagin ay Indian mango. So nilagyan ng auntie ko ng siit kasi yung ibang tao nangunguha na lang sila nang hindi nagpapaalam. Pag naghingi naman sila, bibigyan naman eh. Pero yung iba kasi kukuha na lang diretso. So hindi naman yung pagdadamot, pero sana magpaalam naman kasi hindi naman yung binibinta. So ayan guys, nilibot namin. Actually yung mga mangga na yan, ano na siya, malapit ng mahinog. Yung iba pala, nagla- naglaglaga na kasi hinog na.
Okay.
Dito sa paligid guys, mayroon kami mga prutas dito na iba't ibang klaseng prutas. Pero mostly marami siyang saging at saka ano, mango. Yung mango namin dito, mayroon kaming pangi na maliliit. So ayan pala yung pamangkin ko. Sabi niya maglakad-lakad pa kami hanggang dulo doon. So dito guys, malapad yung space dito na pwede mong pasyalan. So ayan yung pamangkin ko dahil wala siyang kalaro. So siya lang kasi yung bata dito sa bahay, so wala siyang kalaro. So sabi niya maglakad-lakad pa kami hanggang doon, mag-video-video. Gustong-gusto niya yan talaga mag, ano, may kausap. Palakwento siya kasing bata eh. So ayan guys. Ayan, may puno ng bayabas. Kasi dito dati, na, nung maliit pa kami, napakaraming bayabas dito. Yung tawag pa nga namin dito, bayabasan. So ayan siya guys, nagkikwento sa. So ayan pala yung lumang bahay namin.
So ngayon, diyan kami lumaki. Tatlo na lang yung nakatira doon kasi nag-ano na kami, lumipat na kami, yung kapatid ng mother ko. So dito sa bakanting lote, ayan, gusto niya pa daw maglakad-lakad doon. So sabi ko, mag-ano na lang siya dyan. Maglaro muna, hihintayin ko na lang. So ayan pala, may mga tanim ng mahogany. So ayan yung bahay namin dati. So ayan guys. So yung pamangkin ko, tingnan mo, kukulitin niya yung baka, yung maliit na baka, ayan. Takot naman siyang lumapit. So ayan guys. So napakaano dito, peaceful. Kung gusto mo mag-unwind, maganda dito ang place na to. Kasi aside sa tahimik, marami siyang prutas. By the way guys, thank you sa mga followers, sa mga nagsusupport, nanonood ng video ko. Thanks for watching.